Idol, nakakuha tayo ng booking. Unang booking natin mga idol, uh, Marikina papuntang Pasig mga idol. Ito, uh, unang booking natin, mapipick up natin cake kagad. Tinawagan ko si client, padadala daw niya cake. Pero sinabi naman niya sa akin mga idol ay frozen daw, ano? Frozen daw yung cake na padadala niya. Uh, sana totoo nga, <laughs> hindi siya masira. Kasi mga idol, kadideliver ko lang kahapon ng cake. Kaya kinakabahan na naman ako tuloy. Tara idol, puntahan na natin to. At baka puntahan pa ng iba to. Pero okay lang kung puntahan ng iba to. <laughs> Ayan mga idol, puntahan na natin. one kilometer lang pick up. Laila Rosette Rainbow. Ah, okay. Tara mga idol, puntahan na natin. Pag sinuswerte ka nga naman, oh. Cake ang padadala. Ano ba yan? Kapipick up ko lang kahapon ng cake. Tapos cake na naman ngayon. Hindi kasi naglalagay ng ano eh. Hindi kasi naglalagay ng note eh. Na cake ang padadala eh. Kaya surprise talaga kapag kayo na nakuha mo yung booking na yan eh. Malalaman mo na lang, padadala pala cake. Yan, kinakabahan na naman ako tuloy. At saka, mahirap na naman, sabayan na naman to kasi cake to. Wala na. Ah, dito tayo. twenty-one. Ayun. Ah. Morning po. Frozen po ano sir?
Hmm?
Hindi naman siya maselan.
Frozen yan.
Okay po. Thank you po. Okay. Doon na po yung payment sir sa ano, drop off. Thank you po. Ayun, frozen. Safe na safe naman yan. Safe na safe.
Ah, sana hindi siya masira. Ayan. Frozen naman daw, sabi ni client. Kinakabahan. Pero kinakabahan pa rin ako. Ay, Diyos ko. Unang biyahe natin, mga idol. Unang biyahe natin, cake kagad. Wala kasi, wala kasi nakanote eh. Walang nakanote na cake ang padadala ni client, mga idol. Kaya, eh, kung pakakancel natin to, mahirap. Mahirap na magpa-cancel ngayon. Saka hindi na yung basta-basta yung tayo nagka-cancel. Mahirap na rin yung ano, dati madali lang tayo nagka-cancel. Pero ngayon mahirap na mga idol. Hindi na ganun kadali magpa-cancel, ma, magpa-cancel yung tayo lang magka-cancel. Kinakabahan tuloy ako. Wala na mga idol. Tara, deliver na natin to. Ah, sa Pasig. Saan ba to sa Pasig? Ah, ninety-seven pesos mga idol. ninety-seven pesos papuntang Pasig. Saan ba to? Ah, ano, layo oh. Lanuza. Naku, layo pala. Oh, Mustard Gate. Carrots. Doon pala sa Vista Verde. Vista Verde, Valle Verde. Sa may Ugong. Tara mga idol, punta na natin to.
One eternity later.
So, number ten. Number ten, Carrot Street. Layo naman nito. Layo naman nakapin. Number ten. ten, number ten, number ten. Ayun. Tayo. Ayun. Ito, lalapag lang yata rito. Morning po. Lynette po. Sevilla. Ayan na, mga idol. Ito na yung frozen. Nilagyan natin ng kapote. Ayan. Para hindi siya maalog. Ito, inipitan natin. Ayan, mga idol. Ako. Buhatin natin. May babayaran pa po, sir.
Seven, sir. Ay, sir, pwede pa picture lang, sir. Kahit kamay lang. Picture lang, sir. Yun lang po. Wala pa yata signal. Nako, sir, wala signal. Sandali. Picture ko na lang regular. one, two, three. Okay po, sir.
Magkano?
ninety-seven po. Opo. Walang signal. Walang signal dito sa loob ng ano. Yan mga idol, sana hindi sira yung cake. Kinakabahan na naman ako. Pero sinabi naman ni client, frozen naman daw yun mga idol. Kaya medyo bumilis yung takbo ko. Nasa, naglalaro sa thirty, forty. Hindi kagaya ng kahapon. Ang takbo ko, naglalaro sa twenty, thirty lang talaga. Tsaka ito, medyo malakas ang kabog ko pero carry naman mga idol, kinaya natin. Ayan, sana, sana hindi, hindi masira. Ayan, tignan mga idol. Pero yung kabog ng dibdib ko, nandito pa rin eh. Hindi nawawala eh. Kinakabahan. Yung kabog ng dibdib ko malakas eh. Kinakabahan pa rin talaga eh. Ay naku. Ba yung unang biyahe natin? Unang biyahe natin, cake kagad. Hindi kasi nag-no-note si client eh. Hindi kasi nag-no-note yung pick up na cake ang padadala. Surprise talaga. Diyos ko, tinatawagan ko, ayaw sumagot. Ay, ay, tinawagan ko pala. Sumagot pala siya. Sabi niya nga pala, frozen. Wala signal oh. Ay, thank you sir. Okay na po. Thank you sir. Ayan, ninety-seven. Hindi na kinuha yung tres. ninety-seven. Ayan. one hundred binigay ni ano, ni client. Ah, walang signal dito. Ah. Ayan, lalabas tayo. Walang signal. Ah. Uh, kinakabahan pa rin ako. Lakas ng kabog ng dibdib ko. Sana hindi sira yung cake. Okay. Salamat idol sa panonood mo sa aking ano, video. Ayan, ah, ito, itong video ko mga idol, itong content ko ay mga biyahe ko lang naman ito mga idol. Kung nagustuhan mo yung ano ko, video ko, pwede ka naman idol mag mag-likes at mag-comment. Ayan.
Nasa iyo na yan kung magsasubscribe ka sa aking YouTube channel at saka sa aking F B. Ayan, thank you so much mga idol. God bless po sa inyo lahat dyan mga idol. Ingat palagi. Bye bye.